Hi guys! Na-check niyo na ba yung inyong dashboard? Pag-usapan lang natin to about sa mahalaga talaga ang comment dito kay Meta, episode 4. Check na po yung dashboard nyo para makikita mo kung gaano effective yung kada comment sa inyong mga video o dinanload ng mga reels at kayo ay nagre-reply at kung paano kayo nagpapalitan ng message or engagement doon. Kasi kung maganda yung pagka-reply mo at malamang re-reply nga pa uli doon ng nag-comment doon na hanggat umabot ng daming palitang message. Yan po yung basyahan ni Meta o ni AI kung bakit ang ating dashboard, yung ating engagement doon ay paano tumataas at bumababa. Kapag talagang di ka nakapag-comply at nakaka-reply doon sa bawat comment o reaction ng inyong video ay hindi talaga yan aangat. Magpupula po yan. Kaya tayo as baguhan o maliit na bahay o ating account ay kailangan po natin mag-effort. Ako may ano nga lang ako dyan kada isang oras mga 4 o 5. Kaya